Ayan, nahabol pa kuya? Pila, pila? O yan, sige, sige, pipila kayo.
Habol. Pwede pa ba?
Oh, pwede pa.
Ah, sige.
Kuya, baka naman maubusan na kami.
Ayun lang. Hindi, walang non-stop yan, twenty-four hours.
Baka pagdating namin doon, wala na.
Okay, saan pa kayo galing kuya?
Valenzuela.
Oh, Valenzuela pa. O, tingnan nyo po.
Ah, sinadya lang natin.
Sige, pasok po kayo. Ayan, ito yung mga kababayan natin.
Para matikman namin si Diwata.
Mm.
Masarap ba yung Diwata?
Oh, masarap Diwata eh.
Ah.
Oh, good.
Kaya pala maraming ano, maraming tao lagi.
So, ayan, patuloy pa yung uh, pagdugtong ng tao. Hindi pa rin dito na uh, kumukonti dito sa Diokno na, na umabot na ng Diokno mga uh, K one oh one.
Kasi pag di masarap yan, wala talagang tao.
Ayan. Baka may gusto kayo shout out. Shout out nyo yung mga, invite nyo yung mga friends nyo. Kayo mahiya.
Shout out pala sa mga taga Baclaran.
Hello.
Hello.
Oh, yan, yan, yan. Sige, taga saan ate? Taga...
Shout out po sa mga taga Baclaran. Nandito kami Diwata.
Shout out sa Alabang.
Hello.
Alabang, eh, no?
So, mga kababayan natin.
Alabang kami, Alabang.
Galing ako sa moon, naglanding, dumiretso na dito.
Oh, sa Alabang pa sila, oh. So, ito may mga bata pa, oh. Oh. Anong gusto nyo nga tikman doon? Uh, chicken or ano? Or uh, overload pares?
Chicken. Chicken at saka overload.
Ayun. Yun, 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 yun.
Si Diwata daw.
Tsaka si Diwata.
Si Diwata. Ah, <laughs> busy si Diwata, busy.
Bongga.